Sa video na ito, pag-aaralan natin ang anim na uri ng pang-uring pamilang. Ang paliwanag tungkol sa pang-uri at tatlong uri nito ay nasa hiwalay na video. Ang pang-uring pamilang ay isang uri ng pang-uring naglalarawan ng bilang ng pangngalan at panghalip. Ang anim na uri ng pang-uring pamilang ay patakaran, panunuran, pamahagi, palansak, pahalaga, at patakda. Ang patakaran ay basal na bilang tulad ng isa, dalawa, tatlo, labing-apat, dalawamput lima, at tatlong daan. Ang panunuran ay bilang na nagpapakita ng pagkakasunod-sunod tulad ng una, ikalawa, pangalawa, at ikalawa. Pansinin ang pagkakasulat ng huling halimbawa rito. Lalagyan natin ng gitling ang tambilang na ikinakabit sa ika. Ang pamahagi ay nagsasaad ng bahagi o parte ng kabuuan, tulad ng buo, kalahati, tigalawa, dalawang bahagdan, at tatlong kapat. Ang palansak ay nagsasaad ng pangkatan o maramihan, tulad ng isahan, dalawahan, tatluhan, apatan, at marami. Ang pahalaga ay nagsasaad ng halaga, tulad ng piso, dalawang piso, tatlong piso, isandaang piso, dalawang libong piso, at siyam na raang libong piso. Ang patakda ay nagsasaad ng bilang na tiyak na hindi mababawasan o madaragdagan, tulad ng iisa, dadalawa, tatatlo, wawalo, sisiyam, at lalabing-anim. Narito ang mga dapat tandaan sa pagsusulat ng salitang bilang. Ginagamit ang labim kapag ang salitang ugat ng bilang ay nagsisimula sa B at P, tulad ng labimpito.
Ang pito ay nagsisimula sa P, kaya labim ang gagamitin at hindi labin o labing. Pansining hindi ito nilalagyan ng gitling. Ang gitling sa panlaping labim ay nangangahulugan lamang na sa hulihang bahagi nito ilalagay ang salitang pito. Ginagamit ang labin kapag ang salitang ugat ng bilang ay nagsisimula sa D, L, R, S o kaya ay T, tulad ng labinlima at labintatlo. Ang lima ay nagsisimula sa L at ang tatlo ay nagsisimula sa T. Kaya labin ang gagamitin at hindi labim o labing. Pansining hindi rin ito nilalagyan ng gitling. Ang gitling sa panlaping labin ay nangangahulugan lamang na sa hulihang bahagi nito ikakabit ang salitang lima at tatlo. Ginagamit ang labing kapag ang salitang ugat ng bilang ay nagsisimula sa mga letrang hindi nabanggit sa naunang dalawang tuntunin, tulad ng labing-apat at labing-walo. Ang apat ay nagsisimula sa A at ang walo ay nagsisimula sa W. Kaya labing ang gagamitin at hindi labim o labin. Pansining may gitling ang salitang bilang na labing-apat. Kailangan itong lagyan ng gitling upang hindi mabasa bilang isang pantig ang katinig na N G at patinig na A. Kapag walang gitling ito, mababasa ito bilang labingapat sa halip na labing-apat. Pansining walang gitling ang labing-walo. Tulad ng naunang dalawang tuntunin, ang gitling sa labing ay gabay lamang upang malaman natin sa hulihan bahagi nito ikakabit ang salitang walo.